Nilinaw ni Lacson na hindi siya nagmumungkahi ng kapalit, ngunit binibigyan diin ang pagiging competent at credible ng susunod na Senate President. Sa desisyon umano ay malalaman sa pagbubukas ng bagong Kongreso sa Hulyo.
Napag-usapan na namin ito, no, mga ilang senador, yung mga incumbent ngayon at saka yung incoming. Ang aim namin is to have an independent, credible, and transparent Senate, 20th Congress of the Republic of the Philippines. Kaya kung sino man yung masuportahan, ito lang lagi naming ipagdidiinan. Kailangan independent tayo, kailangan transparent tayo, at kailangan competent tayo.
Samantala, understandable para sa Vice Presidente ang pagsali ng mga kritiko ng kanyang ama tulad nina Leila de Lima at Chel Diokno sa House Prosecution Panel. Ayon kay de Lima, hindi ito dapat maging drama kundi isang sagradong proseso ng pananagutan sa ilalim ng konstitusyon.
As lawyers, alam naman natin ang galawan ng mga abogado, no? Marami silang mga paraan sa batas as a legal recourse for their clients. But sinabihan ko na rin talaga sila, really, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga. Hindi ko alam kung paano boboto ang mga senators. If at all there will be a trial, I think it is wrong to start counting votes now because they haven't seen evidence yet. Basta sa akin, tanggap ko kung anong mangyayari, anong magiging ending ng impeachment.
Ang pagrepaso sa umiiral na panuntunan tungkol sa pre-election campaigning. Kasama na rin po ang maagang pagboto ng mga nakatatanda at may kapansanan ilang araw bago mag-eleksyon at ang pagpapahintulot sa pagtatalaga ng ilang pribadong gusali bilang lugar ng botohan upang masiguradong maluwag at kaaya-aya ang karanasan ng bawat botante.
Kabilang ang kanyang ina na si Imelda Marcos, mga anak dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice Presidente Sara Duterte. Ngunit hindi binanggit si Pangulong Bongbong Marcos. Paliwanag ng senadora, nakalimutan niyang banggitin ang kapatid dahil wala siyang dalang kodigo. Matatandaang tinanggal si Imee sa administration slate noong kampanya matapos magsagawa ng investigasyon kaugnay sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte.
Mahigit 60 upuan ng Kongreso ang nakalaan para sa mga nominees ng mga nanalong party lists. Target ng komisyon na sabay-sabay na maiproklama ang lahat ng nanalo ngayong araw.
Gayunpaman, bakit po hindi ako natatakot? Kasi ang Interpol po, International Police Organization. Hihingi sila ng tulong na arestuhin. Now, saan pumapasok ang Interpol? Nagbibigay po yan ng notice sa mga bansa na kasapi ng Interpol, kasama po ang Netherlands. So ang gagawin po ng Interpol, hindi po Interpol ang huhuli. Ang huhuli po ay Dutch Police. Now, bakit naman hindi gagawin ng Dutch Police yan? Dahil alam po nila na meron akong asylum. At
Naniniwala ang kalihim na ang ASEAN visa ay magsusulong ng pagkakaisa ng mga bansa sa rehiyon at magbibigay daan sa pagpapalakas ng turismo. Bukod dito, tinututukan din ng DOT ang paghikayat ng mga turista mula sa Middle East, India, South Korea, Japan, US at Europe bunsod ng pagbaba ng Chinese visitor arrivals. Sinabi rin ni Frasco na ang pagkakaisa ng ASEAN ay makabubuti sa lahat ng bansa habang pinapanatili ang kompetisyon sa turismo. Ang Pilipinas ay magiging chairman ng ASEAN at mag-host ng ASEAN Summit sa 2026. Matapos makita sa assessment ng Department of Public Works and Highways ang problema sa structural integrity ng tulay. Bilang bahagi ng pag-iingat, ipinatutupad na ng DPWH ang limitasyon sa bigat ng mga sasakyang maaaring dumaan sa tulay. Itinaas na rin ng OCD Eastern Visayas at Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ang Blue Alert status bilang paghahanda sa posibleng paglala ng sitwasyon. Pinapayuhan ng mga motorista na dumaan sa mga RoRo port sa rehiyon upang maiwasan ang posibleng aksidente at pagkasira ng tulay. Samantala, ipinagbawal na rin ang paglalakad sa tulay simula May 18 at ginagamit na ang mga coaster at magagaan na sasakyan para sa mga pedestrian bilang dagdag na pag-iingat.
Ilalaan ni Vice President Sara Duterte ang pagdiriwang ng kanyang kaarawan sa pakikipagkita sa mga overseas Filipino workers sa Doha, Qatar at sa paglahok sa serye ng mga kilos protesta kaugnay sa hinaharap na kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court o ICC.
So wala akong birthday celebration for this year. Lahat ito para sa ICC case. And yes, and then after that, meron pa kaming mga series of ICC Send Him Home na mga rallies sa iba't ibang bansa. Inaayos lang namin yung mga permits from the local government sa doon kung saan yung rallies.
Samantala, matapos makapasok sa 5 key post ang mga Duterte sa Davao City, nagbigay ng mensahe ang dating Pangulo.
Ah, yes. Nag-ingon siya. Tinanong ko siya kahapon kung anong message niya para sa Ating mga kababayan at sinabi niya na ako ug ang akong mga anak ug ang akong mga apo magpabiling inyong sulugoon.
Gladys Tuwa.
Higit sa 30 ang kumpirmadong nasawi matapos ang pananalasa ng mga buhawi at matinding sama ng panahon sa ilang bahagi ng Amerika. Kabilang dito ang 23 na namatay sa Kentucky at 7 sa Missouri. At ayon kay Kentucky Governor Andy Beshear, inaasahang tataas pa ang bilang ng mga nasawi habang nagpapatuloy ang rescue operations. Sa Laurel County, Kentucky, isang buhawi ang tumama sa lungsod ng London kung saan kabilang sa mga nasawi ang isang bumberong rumeresponde sa insidente. Samantala, batay sa paunang ulat, isang EF3 tornado ang tumama sa St. Louis noong ika-16 ng Mayo. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 150 mph at may landas na hindi bababa sa 8 milya ang haba at hanggang 1 milya ang lapad. 5 katao ang iniulat na nasawi sa nasabing buhawi. Naitala rin ang mga paunang ulat ng buhawi sa gitna ng malawakang severe weather sa Missouri, Illinois, Indiana, Kentucky at maging sa New Jersey. Sa Virginia, 2 katao ang nasawi matapos matumbahan ng puno sa magkaibang insidente, isa sa Fairfax County at isa pa sa loob ng isang sasakyan sa kahabaan ng George Washington Memorial Parkway.
Bahagyang nakikita ang pag-usbong ng diplomasya matapos pumayag ang magkaaway na panig na isulong ang karagdagang negosasyon. Ayon sa Foreign Minister ng Turkey, mahalaga para kay US President Donald Trump ang agarang pagkamit ng kapayapaan. Ipinangako ng mga negosyador ang pagpalaya ng 1,000 prisoners of war upang muling buksan ang usapan at ipakita ang kanilang pagsuporta sa isang pansamantalang tigil putukan. Ayon kay Peter Slezkine, direktor ng isang programa ukol sa Russia, ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa muling pagbubukas ng dialogo. Nananawagan ang Ukraine, Estados Unidos at iba pang mga bansa sa kanluran ng 30 araw na ceasefire na walang kondisyon bilang pagsuporta sa mga pag-uusap pangkapayapaan.